Right, mga kamukil. So galing tayo sa Indangan kanina, yung maliit na project kanina doon na pinuntahan natin. Ngayon nandito na naman ako sa Tigato. Ah, no, Tigato, laging Tigato na sa isip ko. Catalunan. So dumaan ako sa Tigato kanina. Tiningnan ko doon. So okay na doon, clearing na, no. Yung kulang doon, ililipat na lang yung mga gamit na kailangang ipalipat ng may-ari doon sa inuupahan nilang bahay ngayon. Tapos sa 28 pa daw lilipat talaga yung mga matatanda kasi may pamahiin din, no, na dapat may lumerong 8, kailangan mag-umpisa yung construction o lilipat ka ng bahay. So wala namang mawawala mga kamukil kung susundin natin yung mga superstitious belief, nakasanayan, no, ng mga ninuno natin noon, no. Wala namang mawawala kung susundin natin, pero pwede ring meron tayong mapapala kung susundin natin. So sila lang yung pinadesisyon natin mga kamukil. So ngayon, update tayo dito sa Tigato project kasi may mga nag-PPM din. Salamat, no. Nag-aabang kayo lagi sa aking mga video. Salamat ng marami sa inyong lahat mga kamukil sa walang sawang pagsuporta. So especially dito sa roofing na marami ding nag-aabang, no, sa roofing natin. Update tayo. Aakyatin ko ngayon mga kamukil sa taas para makita nyo. Although hindi pa siya tapos sa roofing kasi isang linggo akong nawawala dito. Isang linggo yung hindi ako nagjo-duty dito at tatlong tao lang pina-duty ko dito, nagpapalitada. Okay. Ito na yung ganap dito sa Catalunan project. Oh, may mga CHB tayo. Yung imbakan natin ng simento kulang na din to. So by Monday, mag-order tayo ng mga materyales. So sa Monday, full blast na ako dito mga kamukil, no. Hindi muna ako kukuha ng project although may magpapatrabaho sa atin. So mamaya pagtatawag yun, sasabihin ko sa kanya kung makapaghintay siya, matrabaho natin yung sa kanya. Pero kung hindi, wala na tayong magagawa dyan kasi pagkatapos sa Indangan project, Master Boyet, pupunta akong Iligan para maasikaso ko na din yung Iligan. O Iligan at saka Tigato lang yung ano ko, yung project ko. Ano, Tigato, Catalunan, Iligan at saka Catalunan. So ito na yung ganap dito mga kamukil. Sa side na to, ito na yung huling lalatagan ko ng bubong sa Monday. Okay. So akyatin natin mamaya. So ayan, dito sa baba mga kamukil, ito yung pangalawang span ng bubong, no. Pa-layer-layer tong bubong na dinesign ko dito. Ako mismo yung nag-design nitong roofing na to mga kamukil. So halos-halos lahat din pinagkakatiwala sa akin ng may-ari kahit na nandito siya, araw-araw siya nandito, pinagkatiwala niya sa akin lahat, no. So Pinapangako ko rin sa kanya, hindi hindi ko sasayangin yung pagtitiwala niya sa akin. Bubuhos namin lahat ng galing namin dito. Tulong-tulong kami tropang Mongkil upang mapaganda itong trabaho namin dito. Yan, gumamit tayo ng ceiling, metal cladding, no? Ayan, no. Bagong design, no? Spandrel. Yung gamit natin dito, spandrel pala. Bagong design ng spandrel. May mga groove siya, maraming groove. Ayan, no. Oh, iba din yung ceiling metal cladding. Tapos yung ating kulay ng gutter, ito siya. Gutter at saka roofing natin, iisa yung kulay. Akyat tayo mga kamukil. Dito tayo dadaan sa CR. So ayan, nandito na tayo sa taas mga kamukil. So ito yung pagkabanat ko sa roofing dito. Pa-layer-layer siya. Ayan, isang spand, pangalawang spand, ito yung pangatlong spand, no. So sa harap din dito, yung bali ko nito, abangan nyo na lang, no. O, na-drawing ko na yung harapan nito kung paano siya i-match yung porma nito at saka dun sa harapan paano siya mag-match na mas lalo pang mapaganda. So ito yung design ng ating roofing, yan, no. Valencia design yung tawag dito. At exclusive lang to mga kamukil sa ano, parang exclusive lang yata to sa, o depende, no, sa pagka ngayon sa Davao kasi halos nalibot ko na yung mga pagawaang planta dito. Steel Tech lang ako nakakita ng ganito, no. Sa lahat-lahat ng mga plantang pinuntahan ko, wala pa silang ganitong design, no. Okay, ito na yung ganap dito. Diyan kulang pa tayo ng in-flashing. Papunta diyan, konekta doon. So yung ating mga gutters, na-align na yan. Ayan, no. So ito Colombian coffee yung kulay, no. O hindi sila magkalayo sa ano, dark brown, no. So, yung parang sa Iligan project natin, ganito din yung kulay. And then nag-ano tayo, nag ceiling metal cladding tayo doon. Yung ating gamit na sa ceiling, white din. So napapansin nyo, ayan, oh. Ito yung pinakahuling lalatagan namin ng roofing, no. Inuna muna namin niya sa pagkisami. Ayan, oh. Kasi mahirap kapag ka naka-roof tapos bago tayo magkisami. So kailangan malatagan muna ng kisame sa side na to. Ayan, napapansin nyo, hindi siya magapang. So, mahirap, no. So, bago mag buuhin sa pag bubong, nakakisami na, no? So dapat kasi nito mas ano pa, bababa tayo, hindi tayo bababa sa 50 cm yung gap nito. Kaso lang ang mangyayari, masyadong mataas na kapag ganun, no. So kino-compute ko kasi yung phytographic na magiging kimpos ng ating ano, o sloping ng ating bubong dito sa laki ng bahay. Ito lang yung nababagay sa kanya. Ayan. So ito yung update natin dito. So by Monday, tatapusin ko na to, itong pagro-roofing dito. Tapos lahat ng bubong sa baba, iaakyat ko na dito. Ayan. Para hindi madamage yung gutter natin. Yung mga roofing na yan, doon ko ipapadaan sa gilid na yon. Iaakyat na lahat ng bubong dito para pag nayari ko na yung trase sa kabila. Isang linggo lang kasi yung ano ko dyan mga kamukil, isang linggo yung limitasyon ko dyan. Mapupurma ko na yung ano, mapupurma ko na sa harapan. So pag mabubunga na siya, dito na lang namin kukunin yung bubong sa taas. Okay, sa baba naman tayo mga kamukil, yung update natin. Ayan, ito yung forma ng spandrel, no? Ito yung pagkayari natin. Yan, mapapansin nyo. Ito siya. Ganito lang kalapad yung spandrel. Female at saka male to mga kamukil, ha. Ito. Baba tayo mga kamukil. Okay. Ito yung unang kwarto. Kwarto ni Sir Herbert. Yan, shout out sir ha. Salamat. Napakabuti, napakabait na tao. So, yan. Naka-plastering na dito mga kamukil. O, yan, nakikita nyo, parang smooth siya. So, hindi yan smooth mga kamukil. Pinadaanan ko lang ng rodilang bakal talaga. Kasi ayaw kong gumamit ng ano dito. Ayaw kong gumamit ng skim coat. O, mas lalong napapatagal yung trabaho pagka skim coat. Hindi naman na nandidiri tayo sa skim coat. Mas maganda talaga. Mas makakatipid pag ganito. Padaalan ng rodilang bakal and then acriticas yung gamit natin. Ito. So, mamayang hapon, ito na lang yung titirahin ni Jimmy. Ni Idol Jimmy. Itong CR na to. So, siyempre, pupurmahan, gagawa pa ng pamatungan. So, pero maumpisahan to, itong side na to. At least itong buong kwarto, okay na, yari na. So, ang mangyayari, by Monday, maglilista ako ng materyales, electrical at saka ceiling na materyales pang framing natin. So, mauumpisa na sa Monday yung pagsisiling, pagpi-framing o paggagawa natin ng ceiling joist. Ayan na. Pero, napapansin nyo mga kamukil, mataas yung ating roofing, di ba? So, may ano yan, may ang advantage na makukuha dito, hindi masyadong mainit dito kasi yung bubong natin at saka ceiling natin, mataas yung pagitan niya, malayo, no? Lampas siya sa minimum. Dahil lang po, nagkakaroon ng ganyan dahil po sa disenyo ng roofing na ating gagawin dito. So, yung level lang talaga ng ceiling natin, yan dulo ng pile na yan, ayan, yung may mga flexible na makikita nyo, no? Yun yung ating electrical na nakaabang na. Yan yung mga ano niya, utility box. Ito. So, naka-plastering na din to dito na part. Dalawang kwarto na yung na-plasteran, pati dun sa side na yon. Ayan. Tapos, ito yung CR niya. Bintana. Tapos, aircon. Lalagyan ng aircon. O, dito, yung hallway. Ayan. Yung hindi lang talaga namin natrabaho pa dito, ito na lang na part dito. Pero maliit lang kasi yung trabaho namin ito mga kamukil. Ito yung pinakamalaking structure na tinatrabaho namin dito na part. Ito, halos-halos lahat to. Layout kami dito. So may CR din dito. May exit tayo. O dito na part, na-plasteran ko na. Ayan. Tapos dito na lang yung pagpatuloy namin. O yung kulang nito, pagtatambak by Monday, may magtatambak na nito. Tabang may magkukumpres din, may magkukumpak na. Habang panghuli na kasing babanatan ko mga kamukil itong pag-flooring. Kailangan isahan lang yung pag-flooring namin dito. Ipla-plaster ko muna lahat, iaayos ko lahat, tatambakan ng Graba. Tapos ikukumpak. So yung pagdaan-daan pa namin dito araw-araw nagtratrabaho kami, makakatulong din yun para mai-compress pa natin yung tinambak natin. And then bababa pa siya kasi tutuyo pa yung lupan tinambak natin dito. O pagka tutuyo na yun, siyempre magkakaroon siya ng pagbaba, no, ng konti. So malalaman natin kung gaano pa kakapal yung ating iaabuno na graba sa pamamagitan ng ganyan, no? O, mas maganda talaga mai-prepare muna yung flooringan, gaya ng ginawa ko sa Iligan project, mai-prepare lahat. So while nagtratrabaho kami, lagi siyang maaapakan hanggang matuyo ng matuyo yung ating tinatambak, saka natin tambakan ng graba na nakalibil na. Pag halos-halos kumpleto na lahat, no? Nakakisame na tayo, nakasiling na tayo, saka kami mag-flooring dito. Yun yung schedule ko na o plano ko na mangyari dito. Right. So yan lang yung update natin. Naway sana yung mga nag-PPM maging satisfied na yun sa inyo itong video na to, no, sa porma ng roofing. Kasi may ng mga nag-PPM na update sa Catalunan project, lalo na sa roofing, no? Ayan. Pati dito mga kamukil, itong nakikita nyo, gagawin pa natin to. Gagawin tong bahay din, maliit na bahay para sa anak ni Sir Herbert. Hanggang dyan mga kamukil, oh. So may roofing pa dyan mangyayari papunta doon, bagsak ng tubig. O mula doon sa dulo na yon, palibot tayo papunta dito. Kaya yung mga gustong magpatrabaho sana, lalo na nag-PPM na sa akin, hindi ko muna tinatanggap, no? Kasi napakalaking project to, kailangan ko mapukusan. Kailangan araw-araw nandito ako. O dito na talaga ako matutulog mga kamukil, no? Lingguhan na yung uwi ko sa bahay pagka ganitong klaseng project napakalaki. O full blast na to sa Monday. Okay, yan lang mga kamukil yung ating update dito sa Catalunan project. At nakapagsahod na tayo dito sa Catalunan. O pupunta na naman ako sa Tigato. Balik ako sa Tigato para tingnan natin kung ano yung mga update doon. O bago ako uwi sa Tigato mga kamukil, dadalhin ko muna to kasi kailangan to bukas. Itong demolition natin, no? Yan, demolition. Dalhin natin to, karga natin kay Ismong. Ito yung magiging papel ko lagi mga kamukil. Okay, thank you mga kamukil. Paalam.